So ito po yung ating nabuong school uniform ano, na size 20. So actually pwede kayo din Michael yung 18. Nalalakihan siya rito. Ikot ka nga anak, ikot ka. Ayan. So ayan. Dahan-dahan ang ikot, dahan-dahan. Sige, ikot pa, dahan-dahan. Okay. Taas mo yung ganun mo yung mga kamay mo. Yan. So medyo malaki sa kanya raw tong 20. Ayan. Oh, bye-bye ka na, paalam ka. Dali. Bye-bye! Bye-bye, fans! <laughs> So, bali ito po yung ating full video tutorial ano, para sa pananahi po ng ating school uniform ano. Sa sobrang haba po ng video, hinati po namin ito sa tatlong bahagi. Yung una po ay tinuro po natin ano, kung paano ho yung madaling paraan ng pagtatabas at kung paano po tayo makakatipid sa tela sa paraan po ng pagtatabas. And dito naman po sa ikalawang parte po ng video, nag-focus po tayo rito sa pagpe-prep ano, sa pagbubuo po ng body ng ating school uniform. Nag-umpisa po yan sa pagpe-prep ng back, pagpe-prep ng front at pagduduktong po ng front to back maging hanggang sa pagkakabit po ng ating sleeve ano. At sana po napanood nyo na rin ho yung part 1 at matapos nyo rin po itong part 2 maging yung susunod po na video rito yung part 3 para ho matutunan nyo yung kabuuang paraan kung paano ho madaling magtabas, kung paano ho madaling tahiin at yung pinakamadaling paraan po sa pagbuo ng ating school uniform. At syempre po, kung gusto nyong matutunan lahat yan, tapusin nyo lang tong video natin dahil ituturo po namin yan sa kabuuan ng video. At syempre, umpisahan na natin pagkatapos lang po ng intro.
Before we start, make sure to subscribe to this video and hit that notification bell for more updates.
So okay, ayan si Ate Christy po yung ating tagatahi ngayon, no? So lumbuhay siya, kabisado niya na yan eh. So ang una mo i-ready doon sa mga nakat natin, back yoke, front, and back. Anong unang tatahiin natin?
Back muna.
Back muna. O, tanggalin mo na kanina yung front. Tatanggalin ko muna. Tatahiin mo back muna. O, yun yung back. Then ito yung back yoke. O, akin yung pattern. Lagay ko na muna rito. So yun muna i-ready nyo. Back yoke, tsaka back. May right side, wrong side ba ang ano, tela?
Parang wala.
Hindi halata. So, ang tela po natin kasi, meron tayong tinatawag na wrong side, right side.
Zero right side.
Well, actually po, hindi siya halata eh kung alin ang wrong side at right side eh. Kung nalilito kayo kung alin ang wrong side, right side, pwede kahit ano. Para sa amin po, opinion namin is pwede kahit ano. Ngayon, kung may mga sewer po dyan na, ano, na sanay gumawa ng school uniform, comment lang po kayo kung ano yung ginagamit nyong palatandaan for right side ng fabric. Okay? Pero kung parehas namin kayo na kahit ano yung front, kahit ano yung right side or wrong side, go lang tayo. Ayan. So, ito.
So, ang diskarte niyan, yung paraan ng paglalatag. Ito kasi yung ating back yoke. So, makikita mo naman yan, yan yung may korte. Ayan yung parte ng sleeve yan eh. So, ayan, ito yung parte ng sleeve. Nakalatag lang siya. Nakaharap dun sa makina. Tapos, ang back yoke, paano diskarte ng back yoke? Since dalawa siya,
Dalawa, yung isa ilagay mo sa ilalim.
oh, yung isa, dali ah, back yoke, ito yung isang back yoke. Yung isa, nakatiklop sa ilalim. So, ayan yung back yoke kung tawagin. Tapos, ipapatong mo yung fabric ng back.
Fabric ng back.
Then, another back yoke.
Patong mo rin. Ayan.
So, parang ipapalaman mo pala yung back dun sa dalawang back yoke. So, yung back yoke, ito yung korte niya. Oh. Nandito siya sa side na to. Yung diretso, pantay-pantay naman yan. Yun yung tatahiin mo. So, i-basting mo lang yan. So, kung tawagin sa amin sa garments niyan, it's basting. So, kailangan maganda yung pagkaka-basting natin ha. Kasi ano yan eh, permanent basting. Hindi naman i-overlock yan, Blin, no?
Hindi.
Hindi. Oh, so, alam ko hindi i-overlock yan eh. Kasi yan yung closed seam na tinatawag. Tago. Nasa loob siya. So, hindi kita sa labas yung seam niya. Wala. As in, tago. So, yan, be-basting lang po natin. Pasensya na sa camera, lumalabo kasi hindi siya mapokus masyado sa puti. Balak nga namin itimin ng sinulid, kaya lang nanghihinayang kami dun sa tela. Kasi gagamitin na ni Din Michael din to eh. Yung aming makulit na bata rito. Kasya kasi sa kanya yan, so sayang. Balak namin is itimin sana para makita nyo. So, tiyagain nyo na lang po ah. May tahi naman po yan, hindi lang halata. Yan, ayan o. Ayan, ayan, i-close ko yung tahi. Ayan, so kulay puti rin kasi. Tapos, ayan, bubukahin mo lang. Ayan. Siyempre, sa ilalim din.
Ayan na yung tahi. Nandito na siya.
Ayan o. So, yung tahi niya, mapapaloob. Yan nga yung sinasabi kong close seam. So, ito na yung parang magiging neckline mo. Yung kung tawagin natin yung back yoke. Buo na yung back natin. Ayan o. Sige, ipatong mo lang. Hindi, ilatag mo lang muna. So, ayan, pag nabuo mo po yung back, ayan, ganyan siya. Ito yung armhole. So, ito yung neckline. Ayan, yan na yung back niya. Meron lang siyang duktong dito. Pero yung seam niya, since dalawa yung back yoke, nasa loob siya. Ayan siya. O, nakapalaman yung seam. Ito. Seam o dugtungan. Ayan. So, kailangan na po natin ng front. So, yung front dalawa. Ayan. So, ipe-prep natin ito. So, kung papansinin nyo, meron siyang sungay. <laughs> Sungay tawag ko dyan eh. So, ito yung, kung tawagin natin, eh, placket eh. Ititiklop mo lang siyang ganito. Ayan. Tapos, papasadahan mo lang. Para mawala yung sungay. Operation tanggal sungay. Ayan. Ititiklop mo lang. Ito kasi yung, kung di ako nagkakamali, botones to o yung sa may ohales. Basta yung sa gitna ng polo. Yan yun. Kaya makapal siya. So, tinitingnan pa rin natin, Christy, yung wrong side, right side. Medyo mahirap talaga tignan. So, comment na lang yung mga mananahi dyan na may palatandaan.
Ayan, pagtiklop mong ganyan, oh. Tingnan mo.
Ganyan.
Ayan. So, ititiklop mo lang siya.
Para tumago siya.
Kailangan lang siya eh magkatapat ha. Hindi pwede magkasalungat yung tiklop mo. Mawa one way yung front.
Ay, meron naman siyang ano eh. Hangganan eh.
Hindi, ibig sabihin, pag tiniklop nila to dun sa kabila kasi, ganun. Tapos ito sa kabila, mawa one way.
One way.
So, dapat ang tiklop niyan, magkasalubong siya. So, kung ang tiklop mo rito, papasok na ganito, yung kabila, ganun siya.
Tapos pagsaklobin.
Ay, hawakan mo siya. Hawakan mo. So, ano siya, magkatapatan, ayan o.
Yan, pagsaklobin mo.
Magkatapatan siya, ayan o.
Pag pinagsaklob mo.
Kailangan, yung tiklop, magkatapatan. Hindi siya pwede, halimbawa, tiklopin mo to ng patalikod, ito, tiklopin mo rin ng papunta doon, mawa one way. So, kailangan siya magkasalubong ang tiklop.
Yan, basting lang yan siya.
Oh.
Basting lang.
Yan nga, Operation Tanggal Sungay nga. <laughs> Ayan. Operation Tanggal Sungay. Pwede po ito, i-plantsahin nyo rin muna. Pwede rin naman po yun. Pero si Ate Christy ayaw nito na nagpa-plancha. Abala daw. So, i-basting mo lang naman yun. Ayan. Ano yan? Ilalapat mo na lang muna. Ha? I-plat mo kaya muna. Kahit ganun mo ng kamay para lumapat siya. Ayan. So, yun kasi, yun, yung parang sungay na yun, yun yung tiklop. Ayan o. Bili isa-isa, tanggalin mo yung isa para makita nila.
Diba?
Isa-isa. Ayan, okay. So, ayun yung tiklop oh. Yun yung sungay kanina. Mami, mami. Kamay, ayan. So, eto. So, ayan. Tiniklop natin, pinasadahan lang. So, eto, pwede pong gawin ninyo, pasadahan nyo ng plancha para lumapat.
Basting ko na lang.
Pasadahan nyo ng plancha para lumapat. Pwede yan.
Flat naman eh.
Oh, next, anong step na? So, yung kabila, syempre, ilalapat mo lang din to. So, ako payo ko sa inyo, planchahin nyo. Si Ate Christy ayaw niya eh. So, bebasting niya rin yung sa laylayan.
Ano lang yan, basta lumapat.
Basting niya lang yung laylayan para hindi to bumuka. Ng, ayan.
Yan. Tapos pagsaklobin mo ulit. Saklob mo niyan, kunin mo rin ito kung ano yung lapad nito. Ayun din kunin mo lapad dito sa kabila.
Pag, ang diskarte niyan, ilipa-flat mo lang to. Oh. Pag lumapat hanggang dulo, yun ay i-basting mo. Ayan. Para pantay siya. So, ayun, basting lang yung dulo, saka dulo rito. Ayan o, ililatag mo yan. Ito, ito, ito. Ganun mo siya. Ayan, dapat ito ay, atras mo siya ron. Angatin mo yung makina, ayan. Dapat ito ang importante portion dito. Dapat ito yung magkasalubong. Hindi to pwede dun sa ilalim nakatiklop one way. Ayan siya, oh. Magkasalubong yung tupi. Okay?
Next play.
Yan, nandun. Iaano na, iakan yung back.
Ah, do sa back. I-join shoulder na.
I-join shoulder na.
So, okay. Ito po yung back. Ito yung front. Nilatag po muna natin para mas magets nyo kung paano yung magiging operation natin. Yung tinatawag nating joint shoulder. Kung paano mo pagdudugtungin yung balikat ng back dun sa balikat ng front. Kasi, parang mahirap ipaliwanag dun sa makina dahil maliit yung space. Kung maalala nyo yung back yoke, dalawa yan. No? Ito yung tinatawag na close seam kasi nasa loob siya, hindi siya kita sa labas. So, nakatupi siyang ganyan, dalawa siya ha, dalawa. So, itong front, ito po yan ha. Mami, pa-close up nga. Yung ating placket, alam ko placket tawag dito, nakatiklop po siyang ganyan, ano. Ito yung basting natin. Ito yung magkasalubong. Ito siya. So, ipapatong nyo po yan ng ganyan na pwesto. Dun sa shoulder. So, tapat nyo sa shoulder. Ito. Then, itong kabila, ganun din. So, itatapat nyo po yun sa shoulder. Pag naitapat nyo na po sa shoulder, ito ho, iro-roll nyo po natin ito. Ayan. Rolyo. Ayan. Tingnan nyo po ah. Naka-rolyo. So, okay. Pag nai-rolyo mo, close up mo konti. Di ba maaalala nyo kanina, ito yung front. Ito. Yung back, dalawa. Dalawa yung back yoke. So, pag didikitin lang po natin, mami, ito muna, focus muna rito. Is ito. Ayan. Ito, kunin mo lang yung isang back yoke. Ito siya. Angat natin dito. Natira yung isa sa ilalim, yung back yoke. So, ito, ganun din. Front, ito yung front, ito yung isang back yoke. May naiwang isa sa ilalim. So, yung naiwang isa sa ilalim, angatin mo tong rolyo, ilipat mo rito sa kabila. Ito yung isa. So, ibabalik ko siya ngayon na nakatiklop na ganito. Itong tiniklop natin, o yung nilipat natin na back yoke, ipapatong mo ngayon yan dito. Ayan. So, ito yung pasuman. Kung makikita nyo, yung nirolyo natin is nakapalaman siya sa loob. Ayan. So, ngayon, patong-patong yan, mami, ito. Back yoke. Ito yung front. Back yoke ulit ito. Papasadahan mo siya. Patong-patong dito. Dito sa kabila, ganun din. Doon tayo sa makina. Ayan. So, si Ate Christy, inaantok na po. <laughs> Mag-alas 3 na ng daling araw. So, ayan. So, ayan, nakarolyo ha. So, tatlo yan, patong-patong. Okay? Nakapalaman o nasa gitna yung front. Yung back yoke is pinapagitnaan tong front. So, pagduduktungin mo lang yung tinatawag nating joint shoulder.
Tama yung lalabas nito.
Ayan, makikita mo naman kung tama yung pagkakarolyo mo. Nakalabas tong, ito yung duktungan ng back yoke kanina eh. Ayan. Pag pinaloob kasi natin yan, mamaya pag binaliktad natin, yung seam niyan o yung dugtungan, may tatago sa loob.
So, ayan. Papasadahan nyo lang po yan. Simpleng-simple. Pagpapatungin mo lang yung tatlo. Basta nasa gitna po yung front natin. Ayan. Siyempre, as much as possible, maganda kung pagpapantay-pantay mo yung mga tela bago mo siya pasadahan. Sa mga magtatanong pala ng sewing allowance, 1/4 to half inch. Hanggang dun lang po, ha. Maliban lang ron sa tupi ng laylayan yun, 1 inch kasi yun. Okay. Okay, good job. Di ba ang dali gawin? Oh. O ngayon, nasa loob siya ngayon. Saan nilalabas yan ngayon, Ble? Ganyan na lang yan. Doon sa gitna mo hahatakin. O, ayan o. Doon sa neckline. So, hatakin mo lang siya, lalabas yan dyan. Ayun o. Ayun o, hinahatak ni Ate Christy. O, yun. So, babaliktarin mo lang. O, latag mo dyan ngayon. Ayun. Yun, nadali mo. Lilapat mo na maayos. Dito nakaharap yung front. Yan, sige, latag mo lang. So, ito. So, ito yung front. Yun yung back, yung nasa ilalim. So, ito yung tinatawag na close seam. Pag sinabing close seam, yung dugtungan niya nasa loob. Ayan o. So, tago. Mami, ikaw nga mag-angat. Lumalabo yung camera. Ayan. So, ito yung close seam na tinatawag. Ayan o. Ito. Yung dugtungan niya nasa loob. Ayan o. Kaya hindi mo na kailangan i-overlock yan eh. So, ito yung back yoke kanina. Nasa loob din yung seam niya. Kahit sa likod yan, hindi kita. Ayan o. Dito rin o. Ayan o. Dugtungan o. Nasa loob. Okay. So, naka-join na yung front at back natin. Next, Ble. Anong gagawin?
I-basting mo na ito, ma. Basting muna natin.
Ah, yung back yoke, yung sa neckline. So, ito, i-basting mo raw yung, ito.
Pati ito.
Yung mga bukas niyan. Ito yung sa armhole. Ito yung sa neckline. Ito yung back yoke lang naman yan eh. Yun lang yung i-basting mo. Sige, basting mo na. So, para hindi siya bubuka-buka. Yung basting maliit lang ha. 1/8 lang, no? Pagka sinabing basting, maliit lang yan. Ayan. Ayan lang. Oh. Di. So, maliit lang siya. Para lang siya eh hindi bumuka. Para mas madali itahi.
Okay. O, next. Okay, doon lang yan sa dalawang armhole. Sa kinakabitan ng sleeve. Basta itong back yoke lang naman yan. Next, Bli, ay sleeve na ba?
Pwede rin sleeve ako.
So, next, tabi mo muna to saglit. Yan, tabi natin saglit. Sleeve muna, no? Yung sleeve natin, tutupian lang natin yan. Yung pinakalaylayan. Yan. So, okay. Sa sleeve, kailangan ilatag mo siya ng ganito para hindi ka malito. Kasi merong front at back yung sleeve natin. So, tatandaan nyo lagi, ang front is yung mas maliit. Pagka tinupi mo siya, ayan, nakatupi siya eh. Ayan. Pagka tinupi mo siya, ang front yung nakapasok. Yung back yung mas mataas siya. Ayan, oh. Yung mas mababaw, ito siya. Yan yung front. So, pinagtiklop ko siya, kung papansin niyo, pinagsalubong ko. So, bubukahin mo lang yan, ganyan. O, dito ka maglupi. Papasok dito, tupi. Sukat ng tupi, bli.
1 inch.
1 inch. So, yan, gumagawa si Ate Christine ng guide, magnet guide. So, bili ka ng magnet guide, mura lang naman yan eh. Nasa 50 pesos. Yan. So, ito, tutupian mo lang to. Double fold yan, no? Sige, tupian mo dyan. So, double fold, tutupi mo lang yan ng kapraso. Ganun na. Tupi mo lang ng kapraso. Yan, yan yung double fold. Ang lapad, 1 inch. Okay? So, ayan. Okay. Yan. Tapos ito, oh, ayan. Pag binuka mo, tupi. Oh. So, tutupi mo lang siya ng mga 1/4. Then, yung susunod na tupi, yan yung 1 inch. Tapos, saka mo siya papasadahan. So, yun, naglagay siya ng magnet guide para pantay-pantay. Tulad nito, ah. Ayan, oh. Pantay. Kasi nga merong magnet guide. Okay, good job. So, tapos balik mo lang siya sa pwesto niya kanina. So, tiniklop ko lang ulit. Ayan. Oh.
Yan na ito.
Balik mo na siya dito. Tiklop mo na ulit siya rito. Ayan. So, ayan, balik mo lang siya ulit. So, ito yung front, yung mababaw, back yung malalim. Basta ganyan siya, oh, magkatapatan. Then, Kakabit natin siya rito sa body. So, tabi natin muna yan ha. Ayan, hindi ko binago yung pwesto. Iharap mo sa atin yung front. Ayan. Ayan. So, ayan, magkatapatan pa rin siya ha. Hindi ko binabago. So, kaya ko hindi ko binabago yan. Ibig sabihin, itong side na ito, para dito. So, ito, ikakabit mo dito. Yun yung tamang pwesto niya. Ayan, oh. So, ikakabit mo siya rito. Dito sa kabila, yun naman, kakabit mo siya rito. Tatapat yung ito, tong front na to, tatapat yan dito sa front. Ayan. So, ito yung front, syempre yung hati. Yung back, alam nyo naman yun, yung buo. Bli, nag-aano ka ba? Nagtawag yan? Naglalagay ka pa ng ano? Kasi hindi naman pantay yan eh.
Yan Ayan, nuts ko na yan.
Nagnanats. So, nagnanats siya. Tinitiklop ni Ate Christy yan. Ninanats niya yung portion dito, yung sa may parting gitna. Tapos yun yung itatapat niya ron sa ano. Kasi hindi tatapat yan, Bli, sa ano eh. Ah, ito. Nagnuts ka rin dito. Sige, pakita mo nga. Itiklop mo siya. Tapos inuts mo. So, pagpantay mo to, yung sleeve, tapos lagyan mo ng nuts dito. Kasi hindi pantay ang ano niyan eh. Yung tawag dito, joint shoulder o yung shoulder niya. Dahil mas malaki yung back nito. So, pinagtapat niya yung dulo, nilagyan niya ng nuts ito. Ito yung pinaka parang sentro niya. Para mabalanse niya yung kabit ng sleeve. Kasi hindi mo pwedeng gawing center itong balikat, itong shoulder, dahil mas malaki yung back. Okay, game. So, ang pagkabit niya po sa sleeve, since nilagyan niya na po yan ng pinaka-center, kakabit niya muna yung sa front side. So, ganun siya magkabit. Uumpisahan niya ron sa pikete o ron sa gitna. Ayan. So, para mas mabalanse o maikabit niya ng maganda ang lapat ng sleeve. Okay. So, next is yung kabilang side ng sleeve. Kasi nag-umpisa tayo sa gitna eh. Okay, good job. Ayun o, pantay lang oh. Galing. Tingnan mo, yung pwesto.
Yung pwesto sa gitna. Yung sa gitna, center. O, ayan, tama. Hindi, pakita mo yung sleeve, yung pagkakakabit. Yan. Yan, ganyan mo. Yan. So, ayan yung sleeve natin. O. Ayun. So, syempre, overlock pa natin yan. Dito sa kabila, hindi ka na maliligaw dito. Basta may attach mo na siya dito. Kasi, importante lang, mapagpantay mo siya na ganun para makita mo kung alin yung para sa kaliwa o para sa kanan. Yun yung pwesto na ginawa ko. Then, yung sa kabila, hindi ka na malilito rito kasi isa na lang naman yung kakabitan mo. So, same procedure tayo. Maglagay ka ng nut sa center. Then, ito, kunin mo rin yung center. Yan. So, maglalagay ka rin ng nuts. Ayun. Then, kakabit mo ulit yung sleeve. So, basta ganun muna gawin ninyo. Ilapat nyo muna yung sleeve sa makina. Pagtapatin nyo, tapos iharap nyo sa inyo yung front nung ating body. Tapos saka nyo ikabit yung sleeve para hindi ho kayo magkapalit ng sleeve. Kasi pag nagkapalit kayo, hindi nyo siya mapagkakasya, mahirap. Dahil nga magkaiba yung front at back. Mahirap siya i-attach. Okay. So, ang diskarte naman ni Ate Christy talaga, nag-uumpisa sa gitna hanggang doon sa kilikili, then babalikan yung natirang gitna. Ayan. So, matatapos yan dun sa kilikili. Ito ah. Okay, good job. Okay.
Alam, nasa i-close ko lang po.
So, since pinasadahan na natin sa single, mas madali na to rito sa overlock. So, yung pinasadahan natin, yung sleeve ho. Papasadahan lang ulit natin yan dito sa 4 threads. O kahit 3 threads, pwede to basta may pasadang single. So, ulitan mo lang ng pasada yung sa sleeve. So, sa kabila, ganun din. So, pagkatapos nyo po, kabitan ng sleeve, iharap nyo sa inyo yung front.
Ito yung front oh. Iharap po ninyo sa inyo. Tapos, dito na tayo sa tinatawag nating side close. Ayan. So, pagdudugtungin na po natin ito. Pwede po singgilan nyo, pero since naka 4 threads naman tayo, pwede na natin i-direkta 4 threads to. So, ayan oh. Ito lang, pagpapantayin mo lang to. Ito yung lupi o yung tupi natin sa armhole. Tsaka ito, yung seam natin sa kilikili o yung sa sleeve. Ayan. So, yun lang po yung pagpapantayin natin. Okay. Dito, wag po kayong problema kung sumobra. Ano? Ito, oh. Halimbawa, sumobra ho. Kung hindi naman sobrang laki, huwag nyo nang pilitin pagkasyahin para hindi kumulubot. Gupitin na lamang po natin mamaya bago natin tupian. Okay? So, basta i-relax po natin. Ayan. So, ito po yung side close natin. Ayan. Okay? Then, dito sa kabila. So, same procedure. Pagpantayin mo muna bago mo pasadahan. So, marahil nagtataka kayo kung ano yung ginagawa ko dito. Ito yung tinatawag na paglalak sa overlock. Naituro ko na to sa ibang mga video kung paano mag-lock sa overlock. Okay? So, ayan, buo na po. Buo na po yung ating polo. Ito ah. Kita ba? Ha? So, ayan, buo na po yung polo. Ang kulang na lang po niyan, collar, tsaka yung lupi sa laylayan. Okay? Stop, stop. Okay, ayan. Ito na yung medyo, sabihin na natin, crucial sa pag-uniform, yung collar. Alas 3 na yan. Siyempre, bago natin tahiin, pakita ko lang pala yung mga available nating pattern sa Shopee. Complete sizes po yan mula dun sa pang-kinder o daycare hanggang dun sa pang-grade 6 natin. Actually, pwede na ngayon sa first year o yung grade 7. Ito po yung size 6, yung pinakamaliit. 8, 10, 12, 14, 16, 18. Yung ginawa natin yung 20. So, bago kayo magbabay, ano, imbitahan nyo, bili kayo Shopee. Mabili na kayo Shopee, mura lang.
Bili na po kayo sa Shopee, sa Lazada.
Shopee, Lazada, TikTok, meron pala tayo.
Shopee, Lazada, TikTok.
Ay, mura lang pala to, no?
Bili na po kayo.
Idagdag na lang namin, no? Bali, 100 lang ang isang size. Pero pag bumili po kayo ng 7, antimano yon, libre na yung isa.
Hindi, 8, bali 8.
8 nga, pag bumili sila ng 7, bibili ka ng 7 hanggang 18, basta bilhin mo hanggang 18, i-free na namin yung isa. Kahit hindi ka na mag-comment, basta pag kami bumili ng 7 sets of pattern, libre na yung isa. Isasama natin, ha? Okay? So maraming salamat. Mura na, may promo pa. So, bye-bye na ulit. Ba't ka nagbababay eh?